Tol, nagluto nga pala ako ng baka. Baka baboy. Di, tol, baka yan. Tara, let's G! Pakulo na pala ako, tol. Ng baka, pinapalambot ko na. Para mamaya pag tinimpla natin, di ba? Mabilis na tayo magluto.
A few moments later.
So, ayun na nga mga tol. Naghiwa lang pala ako ng ampalaya mga tol. Alam nyo na, magluto tayo ng ampalaya con carne.
Wow!
Bihira lang kasi ako magluto ng ampalaya mga tol. So, ayan tol, tinanggal ko siya ng buto. Yan kasi tol yung mapait na part ng ampalaya. Alam nyo ba, kahit mapait ang ampalaya mga tol, maraming binibigay ito na benefits sa ating katawan. Nakapagpababa tol siya ng sugar level pati ng cholesterol. Pati tol, nakapagpapalakas siya ng stamina ng tao pag mahilig ka kumain ng ampalaya. Kung anemic ka naman mga tol, kumain ka lang ng ampalaya. Di ba yan ang laging sinasabi ng doktor sa atin? Pati nakapagpalinaw daw to ng mata mga tol, akala ko nga dati kalabasa lang. So ayun na nga mga tol, pagkatapos ko nga pala siya hiwain mga tol, binabad ko lang siya sa may tubig na may asin. Yan nga pala tol yung diskarte para mawala yung pait ng ampalaya. Binabad ko lang tol pala ng ilang minuto tapos maghihiwa na rin pala ako ng aromatics natin mga tol. Una nga pala yung kamatis. Bali dalawang kamatis lang palang gagamitin ko dito mga tol. Ang kamatis naman mga tol is mataas sa lycopene. Uh, malaki na itutulong sa ating puso mga tol. Pati may tutulong din siya mga tol para ma-prevent ang cancer. Sibuyas na pula pala tol ang gagamitin ko dito. Ang benefits naman tol ng sibuyas is nakaka-lower siya ng heart disease. Pati kaya niya pababain tol yung cholesterol. Nagpapalakas din siya tol ng immunity system natin. And lastly mga tol, garlic nga pala. Mabisa naman to mga tol pag meron kang ubo pati sipon. Pati pag mataas ang cholesterol mga tol, kumain ka ng bawang, di ba? So ayos na ayos na. Ang daming health benefits palang binibigay ng mga gulay, di ba? Sinimulan ko na pala tol magpainit ng kawali at lagay na pala ako ng mantika. Ginisa ko na pala tol yung kamatis. Isunod na rin natin tol yung ating sibuyas. Ayan mga tol, pati pala yung bawang. Bali mga tol, mabilis lang pala magluto ng ampalaya con carne. Iba't iba naman tayo style ng pagluluto mga tol. So ayos lang yan mga tol. Maglagay na rin pala ako ng baka na pinakuluan natin kanina. Para mabilis lang tol maluto yung ating lulutuin ngayon dahil pag hindi ko siya pinakuluan mga tol, matagal yan. At ayun na nga mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, pa-comment down below naman sa parte naman to, parte ng Pilipinas, para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Bali mga tol, tinimplahan ko lang siya ng toyo. Maglalagay rin pala ako ng kaunting paminta pati kaunting seasoning. Hinalo-halo ko lang yan tol hanggang umapit na yung pampalasa doon sa ating karne, di ba? Pwede ka rin tol maglagay ng Worcestershire sauce pati oyster sauce dito. Uh, mas malasa talaga tol yung ampalaya con carne nyo. Naglagay na rin pala ako ng tubig mga tol, yung level lang nga. Tapos ilalagay ko na rin pala tol yung ampalaya natin. Huwag niyo pala kalimutan banlawan tol yung ampalaya, baka maalat yan eh. So ayan mga tol, hahalu-haluin ko lang yan hanggang maluto lang tol yung ating ampalaya kasi malambot naman na yung baka, di ba? Nakalimutan ko na nga maglagay dito ng slurry mga tol para medyo lumapot yung ating sauce. Pero pag ganito mga tol sa akin, parang ayos na ayos na rin naman. So malapit na naman tol maluto yung ating ulam for today's video. At syempre mga tol, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Another ulam ideas na naman tayo dito mga tol. Medyo healthy lang pala to ah. Dahil sa ampalaya mga tol, maraming binibigay na benefits sa ating katawan. So ayan tol, kakain na naman tayo. Much better ngayon tol pag meron talagang partner na kanin. Pero kakain lang ako tol na walang kanin. Titikman natin kung mapait ba o hindi. So ayun mga tol, di ko na naman alam kung paano ko tatapusin tong video na to. Tapos ayun, nyarap!